Shout out po sa mga nandyan, sa mga nanonood. Ayan po guys, birthday ko po ngayon. Kaya nandito po ako sa Ocean Park. Libre-libre lang po siya. Wala po siyang bayad. Pero ang mahal po ng ticket, four hundred ninety-eight dollars. So yan guys. Anong tawag dyan sa dagat na yan? Quarry Bay?
Hindi.
Ano yan?
Doon, Deep Water Bay yun.
Ah, Deep Water Bay. Ha, dito.
Doon, yung Stanley. Doon sa banda doon.
Hmm, yung mga...
Yun yung ano, Repulse Bay. Ayun o, yung isa doon, Repulse Bay.
Ako basta tinitignan ko na lang ganyan. Wala akong pakialam kung saan banda yan eh. Yan guys, oh, ang ganda niya oh guys. Ayan. Ang saya po guys. Sinama ko po ang aking magandang pinsan, si Lenlen, para may kasama po ako. Yan guys, oh, diba? Nakarating na din po ako. Naka First time ko pong makasakay ng
Cable car.
cable car. Nakalimutan ko ang pangalan. <laughs> Oh my God. <laughs>
Ay, pipicturean kita dyan.
Yan guys.
Thank. Kasama niya sila po.
Yan guys.
Thank. Hindi, nakabukod ka eh. Kaya ganyan, ganun, ganun.
Yan guys. Thank you so much for watching. Yan po guys. Ay, ang haba ng ano, tinatakbo niya, no? Ayan, hello. Yan na po, malapit na po kaming makarating sa pupuntahan namin.
Natatakot ka ba?
Hindi naman. Parang hindi ko lang napopokus panoorin kasi nagbibideo. Kaya ako minsan, ayokong mag-video or ano, para nakikita ko talaga siya.
Ay, ako hindi mo na-picturean.
Ako, picturean mo ko. Picturean mo. Yung may mga, yung may,
Na-picturean na nga kita. Ako pa, ako hindi, na, hindi mo na-picturean.
ay, yung may cable ba?
Oo, ayan, sige, ayan. Sige, kahit dapat. Eh di, ayan, ganyan. Bitawan mo muna kaya saglit yan. Okay na.